Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon po guys ay may nabili po tayo ngayon. So ayan po ito guys, so rubber band. So ayan po, so binili ko lang po ito kay Mama Pet. So ayan po, so ito guys ay tagpipiso lang na 8 piraso. So ayan po. So ngayon pala guys, tuturuan ko pala kayo ngayon kung paano gumawa ng star gamit ang rubber band. So ayan po, so ganito, uunahin muna natin yung kulay blue. Hanapin natin yung kulay blue kasi ang favorite kong kulay dito blue. Hanapin natin dito. So uunahin muna natin ay ipasok natin yung daliri dito, tapos kunin to. Ayan, tapos iikot natin, tapos ilusot natin yan dito. Ayan, so pagkatapos ay kunin na natin yan. Magiging ganito na. Ayan na, star na. Ayan, so meron pa akong aanin sa inyo na tricks. So alam mo ba guys kung paano gumawa ng double star? So ganito guys, uunahin ulit natin, ganun ulit yung gagawin natin. Kung paano gumawa ng double star. Ganito, tapos kunin natin to sa loob. Ayan na. Pagkatapos, kunin natin to, tapos bitawan natin yung dalawa. Ayan. Tapos pasok ulit natin yan dito. Tapos kunin natin to, tapos ipasok natin yan. Ayan na. Double star na. Ayan. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye! Ayun lang.